2024 na nga pero ang nasa isip ko ay pagkain pa rin. Ang sabi ko nga ay magbabawas na ako pero mukhang hindi na naman matutuloy at madodrawing na naman ito, mga mare.
Ang Itong
Itong mga araw na nga na ito ay nasa Pampanga kami at pag nandito nga kami ay talaga namang food trip malala. Andito nga kami sa SM Clark at kita nyo naman nakapantulog na naman ang lola nyo. Nasarapan din kasi kami sa mga pampasalubong na Nathanielsz kaya eto at bumili na kami.
Meron
Meron nga kami ditong chicharon, chicharon bulaklak, may puto kami, macaroons, crinkles, tapos itong parang boy bawang. May mga meals din nga pala dito sa Nathanielsz pero naisipan namin ni Daddy to na dito na lang kumain sa may Susis.
may mga
Noong nakaraan kasi na pumunta kami dito sa Pampanga ay ito talaga yung hinanap namin, yung palabok na napakaraming sauce.
Noong Bahang
Bahanga ng sauce ang kanilang palabok kaya naman para ka na ding humihigop ng sinigang. Isa din sa pinakagusto namin sa kanila ay itong kanilang siomai tapos isawsaw mo pa dito ay talaga namang napakasarap.
Isa Pinakagusto
Pinakagusto ko talaga sa palabok ay yung maraming sauce at dito nga lang kami sa Susis nakakita ng ganito karami na sauce. May mga kainan kasi na napakatipid sa sauce at hindi mo na nga malasahan ng pagkapalabok nito.
may Kaya
Kaya naman tuwing pupunta kami ng Pampanga ay ito talaga ang aming hinahanap-hanap. Yung isang order nga nito ay napakarami na at talaga namang mabubusog ka na din.
yung
Sa sobrang dami nga daw ng masasarap na kainan dito sa Pampanga ay hindi na din namin mahanap at hindi na din namin mapuntahan.
sa
Isa pa nga sa pinakapaborito naming kainan dito ay itong Aling Lucing.
isa tang
Tanghalian na nga ito at napakalapit lang doon sa pinagstayhan namin kaya dito na lang din namin napagdesisyonan ni Daddy to na kumain ng tanghalian.
so
Sobrang litong-lito na nga kami kung saan kami kakain kaya naisip na lang na kay Aling Lucing na lang ulit. In fairness naman dito kay Aling Lucing eh napakamura talaga ng kanilang mga menu at napakasarap.
it
Itong si Pio nga ay talaga namang gutom na at gusto na din kumain.
din
Dahil may kasama nga kaming bata, dapat may sabaw at ito nga yung isa naming in-order, yung sinigang. Para sa akin ay 6 out of 10 ito pero okay na din at medyo maasim-asim naman.
nag
Order din kami ng chicharong bulaklak at 8 out of 10 nga pala ito para sa akin. At syempre dahil nasa Pampanga tayo ay mag-o-order tayo ng kanilang sisig.
kin id
Itong isang sizzling plate nga pala ay good for 2 to 3 person na pero kayang-kaya naming ubusin niya ni Daddy Ton.
ang
Ang sabi nga daw kapag nasa Pampanga ka, ang kanilang sisig dito ay walang itlog at walang mayonnaise. Pero kahit wala naman ng mga yon ay napakasarap talaga ng sisig nila dito. Pero minsan nakasanayan ko talaga na maglalagay ako ng mayonnaise at saka ng itlog. Eto na nga at kakain na kami ni Pio at itong bata nga ay sinigang lang ang kakainin. Mukhang wala na nga akong pag-asa ng pumayat ngayong 2024 dahil puro lamon na naman ang ganap natin sa life.
mukhang
Gusto ko nga sanang mag low carb pero iniisip ko yung aking mga cravings katulad itong napakasarap na leche flan.
gusto
Itong leche flan nga dito kay Aling Lucing's ay talaga namang napakakinis at mas makinis pa sa akin.
hindi
Hindi na nga namin ito naubos kaya naman iti-take out na lang namin at kakainin na lang din namin sa biyahe. Mga mare, suggest naman kayo kung saan masarap kumain sa Pampanga dahil balak nga din namin bumalik dito.
mga
At syempre, bago nga kami umuwi, eto at dumaan na naman ako dito sa bilihan ng tinapay.
to may
Maraming ang branch itong LA Bake Shop dito sa Pampanga at dito nga kami sa bandang Clark nakabili.
itong
Itong cheese bread talaga nila mga mare, grabe, napakasarap lalong-lalo na kapag mainit-init at kapag titimplahan mo ng kape. Bumili na nga ako dito at ang sabi ko ay kakainin ko ito dito sa aming biyahe dahil malayo-layo nga ang aming babiyahin papunta sa Cavite.
kalimutan
Kalimutan ko na nga yung presyo nito Pero sa isang box nga ay merong 30 pieces nitong mga cheese bread na medyo maliliit.
Ito nga at mainit-init pa nga at gusto ko na nga din lantakan.
Kaya ngayong 2024, eh talagang lalamon at lalamon pa rin tayo. O siya, yun lang muna for today's video. Bye!
At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito. Eto nga pala yung stairs, mga mi, at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang. Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato. Eto nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
Swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga, mga mi, ay magbebet ka lamang.
Pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
dahil
At eto nga, naka-cash out nga ako dito, mga mi, ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo, madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang. At uulitin ko, bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section.
Yan.
Again, for adults only.